Patay! Yari!
Meron pong mga taong uh, tinatawag ako.
Naloko na guys yung crush ni Pink Guy nalulunod. Tawagin natin si Cardo Dalisay. Hello sir, may natutulog po estudyante dito sa may dagat sir. Ayusin nyo naman yung part nyo sir. Mga officer, bilisan nyo! Nalulunod na si girl. Who call us? Kami sir, kami. You what is up guys? It's your boy skeezy. Huhulihin natin si Pink Guy sa Brookhaven dahil sa pag-iwan niya kay Crush. May klase din tayo mamaya sa Brookhaven School. Kaya huwag kayo malilate. At siya nga pala guys, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel natin. Let's go! Ayaw niyang gumalaw sir, mahimbing yata yung tulog. Where is crime? Dito, dito. Sir, bilisan niyo po, baka hindi na siya humihinga. Lakas tama talaga ni Pink Guy. Hinayaan na lang si girl doon. Oh my lord. Gulat na gulat sila guys. Doctor Yellow, is he alive? He? Babae yan, di ba? Guys, nililigtas na ni Yellow man si girl. Si Cardo naman umiiyak na. Wow! Mukhang na-late sila ng one minute. Malas. Lagot ka ngayon, Pink Guy. Tumago ka na. Nagpaplano na sila, yari. Where criminal is? Nasaan ang kriminal? Maybe there. Oy, wait niyo ako. Huwag niyo naman akong iwan mga sir. Guys, Operation Police Pangkalawakan tayo ngayon. Sakay, dali! Uy, wait! Pasakay ako! Hello, Mister President! Hello, hello! Lagi na lang tayo nawawala ng signal. Malas! P E. Ah, uh, class. Mag-start na tayo ng klase guys. Pwede na kayong pumasok. Uy! Ate yata ni SpongeBob to. Bawal naka-scooter dito, Yellow Girl. Is this P E room? Yes, this is P E room. Kaya umupo ka na sa upuan, SpongeBob. I don't wanna. Guys, mukhang nagre-rebelde yata to. Nakikita mo ba tong armas ko? Nangangagat to. Ayaw niya talaga makinig sa atin, guys. Medyo pasaway. Uminom yata ng Bonakid Preschool to eh. Aktibo. Batang may laban. Tumatumbling. Wow! Sapa, sapa. Wow! Sige na, SpongeBob. Umupo ka na dun sa upuan mo. Oh, anong ginagawa mo dyan, boy? Bawal magtatalon-talon dito sa klase ko, oy! Baka masira yung upuan. Mahal bili ko dyan.
Get your phone out of my face. Hello, mother.
Wala na bang papasok? Magche-check na ako ng attendance.
Guys, parang namumukhaan ko to ah.
Hello, mother. Get your phone out of
Ba't nandito ka, American boy? Di ba suspended ka na dahil naglaro ka ng Roblox sa klase ko? I will play Mobile Legends?
phone out of my face.
Nakaw! Suspended ka ulit mga one year. Isusumbong ka namin sa mama mo, puro ka M L. Nagbabasa ng libro habang pumapasok. Ganito yung mga nagtatapuan sa klase. Hi teacher! Good morning student! Sa wakas guys, may normal na rin tayong estudyante. Upo ka na pretty girl. Mag-start na tayo. Uwi na boy! Nandito na si Hepa. Ba't ganyan na suit mo boy? Maliligo ka ba sa dagat? May baon pang prutas. Nagda-diet yata to. Saging ba yan? Pwede pahingi. Umupo ka na dun, Hepa. Mag-attendance na tayo. Kala ko late na ako. Kala mo lang yun. Pero next time mag-uniform ka naman boy. Uy, si Dora the Explorer tinanghali ng gising. Kaya pala di naliligaw si Dora sa palabas boy. Kasi may dala siyang iPad pang Google Maps. No, Dora, this is elementary. Where's my seat? I said this is elementary. Sige na nga, upo ka na dito. Quiet ka lang ha. Huwag ka maglalaro sa klase ko, palalabasin kita. Okay guys, attendance. Maghanda kayo ng one-fourth piece of paper. Say present if I call your name. Jonathan, saan ka galing? Absent ka na.
Okay, let's
Ah, kaya pala siya na late guys. Cleaners pala siya kahapon hanggang ngayon. Yan ang gusto ko, masipag. Okay boy, pasado ka na sa quiz natin. Pero tumambling ka muna. Wow! Everyone be quiet, okay? Magle-lesson na tayo. At ang subject natin ngayon ay P E class. May tanong pa ba kayo? Awit, di marunong mag-drive yung mga pulis. Ay, ako pala yung driver. Sorry na, God bless. Oy, nakita ko na si Pink Guy. Pip, pip, tigil! Tumigil ka boy or babanggain ka namin. May armas guys, yuko! Wow! Supa, supa! Wow! Baba, dali, baka makatakas! May palakol siya boy, delikado yan! Retreat, retreat! Ba't di tumatama bala natin guys? Zombie yata to eh. Wow! Supa, supa! Wow! Makakatakas na naman siya boy! Nasaan na ba yung sniper natin? Yun! Tinamaan siya sa paa! Arestuin nyo na yan! Mission accomplished guys! Dadalhin na natin siya sa presinto! Hoy, gising! Bawal magtulog-tulugan dito! Aba? Nagkukunwari pang walang alam! Matindi ang hinaharap mong kaso, Pink Guy! Tumayo ka na dyan, boy! Alam namin gising ka!
Naloko na boy, napaparaning na si Pink Guy. Tama nga ang kasabihan na nasa huli ang pagsisisi. Nakikita mo ba tong laruan na to? Pusasan nyo na guys, dalhin nyo na siya sa presinto. Kapkapan nyo yung bulsa, baka may patalim yan tinatago. Ihatid nyo na yan sa estasyon ng Brookhaven. Oy, wait, pasakay! Wala akong dalang pamasahe dito. Uy, uy, bawal yan! Ire-report ka namin sa Roblox. Yan sa Kano? Madami palang barya to si Pink Guy. Sorry, mabigat yung kaso mo, boy. Abogado? Tumawag kayo na abogado!
No, don't do it!
I'm not fault. Kitang-kita ka sa camera, boy. Sisiguraduhin namin makukulong ka ngayon. <laughs> Aba, feel at home pa. Mag-explain ka daw, sabi ng pinsan mo. Polis ba talaga kayo? Sampulan nyo nga, boy.
Bruh.
Ano? Nagulat ka, no? Uy, nagka-armas! Saan ang galing yan, boy? Sinong nagbigay ng armas dito kay Pink Guy? Wait, wait. Nasaan na yung pinsan niyang kalbo? Uy, may dalang pizza. Salamat. Tingnan niyo si Pink Guy, boy, oh. Para nagsisisi na talaga. Ba't mo kasi hinulog si Crush? Masama yun. Mabigat siya, puro muscle. Di ka kasi kumakain, Pink Guy. Tingnan mo yung pinsan mo, kain lang ng kain, kaya macho. Mabubulok ka na sa kulungan, boy. Mukhang tinatawag na siya ng kalikasan, guys. Sampung taon. Ten years kang uupo dyan. Teka, pasok nga tayo. Kausapin natin siya. Kunin niyo yung sabon at tissue, guys, para wala siyang pang sabon mamaya. Balikan na lang natin si Pink Guy. Di ka pa rin tapos magpupo dyan?
Hello, how are you? Please help me. Here to
Guys, guys, be quiet! Papagalitan tayo ng teacher sa kabilang classroom. Okay, students, maglabas kayo ng paper. Tapos lagyan nyo ng one to one thousand. Di talaga kayo nakikinig sa teacher nyo, ha? Quiz number one.